Gustong mapanagot ng mga kaanak ng biktima ng extrajudicial killing si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kabila niyan, posible raw matagalan pa bago maglabas ng arrest warrant ang ICC. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Mataimtim na nagtirik ng kandila si Janelle Galion sa puntod ng kanyang asawa sa dambana ng paghilom sa La Loma Cemetery. Kabilang ang kanyang asawa sa mga biktima ng extrajudicial killings o EJK sa war on drugs noong Administrasyong Duterte. 7 taon na ang lumipas. Gustuhin man daw niyang umasang makakamit ang hustisya, pinapagpapasa Diyos na lang daw ni Janelle ang lahat.
Diyos ang maniningil sa inyo. Ipaparamdam din ng Panginoon sa inyo kung paano kayo nakikialam ng buhay ng may buhay. Na dapat sana, parehas tayong Pilipino, dapat pinagtatanggol ninyo kami, di ba?
Dismayado rin si Janelle na sa huling pagdinig ng Senado tungkol sa drug war kung saan may mga inamin ng dating Pangulo.
Ipagdusahan din niya kasi hindi naman susunod ang pulis kung hindi rin dahil sa kanya eh. Kung hindi rin niya ipinag-uutos eh. Para sa akin, halos parehas naman sila.
Para kay Bayan Muna Chairman Neri Colmenares, mabigat ang mga naging pag-amin ni Duterte partikular ang tungkol sa utos niya sa mga pulis na udyukin ng mga sospek na manlaban.
Na tinatawag ninyo at inaano ninyo, pero there's no such thing. Circular number 16, yung dalawang trabaho was never is
Kaya parang pinagkanulo niya pa ang mga pulis niya. Ang ginawa lang ni Duterte, ginamit niya ngayon ang sarili niya as co-conspirator doon sa mga individual na kaso ng mga pulis dahil he takes full responsibility.
Tingin ni Colmenares, sa lakas ng mga ebidensya at pag-amin ni Duterte, may matibay ng kaso ang International Criminal Court o ICC laban sa dating Pangulo.
I wouldn't be surprised if the ICC will terminate its investigation soon and issue the warrant of arrest against President Duterte, at least siguro before the end of this year. President Duterte will be the first Asian to be tried in the ICC.
Sa panayam naman sa programang Storycon ng One News, muling kinumpirma ni dating Senador Antonio Trillanes IV na naisumite na nila sa ICC ang transcript ng Senate hearing. Hindi na rin daw kailangan ng certification para umandar ang sariling investigasyon ng ICC. Pero mukhang matatagalan pa raw ang paglalabas ng ICC ng arrest warrant laban kay Duterte dahil daw yan sa mga pahayag ng ilang opisyal ng pamahalaan na hindi sila makikipagtulungan.
Tinaas po ng prosecutor yung threshold from probable cause to certainty of conviction. Why? Kasi kung i-file nila application for warrant na probable cause lang yung ebidensya nila, tapos pagka na-issue yung warrant, eh, magsara yung pinto ng Philippine government to provide additional evidence, ang mangyayari doon sa kanila, mabibitin sila, maa-acquit si Digong kasi probable cause lang yung evidence.
Umaasa naman ang ilang kongresista na dadalo rin si Duterte sa susunod na pagdinig ng Quad Committee sa November 7. Para kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel, dapat na ring imbestigahan ang confidential at intelligence funds ng dating Pangulo kung paano ito ginasta. Aalamin naman daw ng chairman ng Quadcom na si Congressman Ace Barbers kung saan kinuha ang reward money na ginamit umano sa war on drugs. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.